Lord, samahan mo ako ngayong araw. Panginoon, maraming salamat ulit sa bagong araw na nasa amin ngayon. Salamat dahil we can be better today than yesterday. Alam namin na mas makakagawa kami ng tama dahil sa mga pagkakamali kahapon. We can be a better person today, Lord. Salamat din sa lahat ng mga lesson na aming natututunan sa mga nagdaang panahon. Alam namin na hinayaan mong mangyari ang mga nangyari dahil alam mo na kakailanganin namin yun sa mga susunod na panahon. Kaya Lord, thank you. Ibinibigay na po namin sa inyo ang araw na ito dahil alam namin na may hatid na namang aral ang araw na ito. May hatid na naman na magandang bagay na makakadagdag sa amin bilang anak mo at bilang tao. Lord, samahan mo kami today dahil hindi namin alam kung ano ang gagawin kapag wala kayo sa buhay namin, na hindi namin alam kung paano i-handle ang mga nangyayari sa amin. Kailangan po namin ng inyong guidance. Alam po namin, Lord, na kasama ng araw na ito ang bagong lakas na ibibigay niyo sa akin. Dahil sa mga problema, kaya kami nanghihina. Dahil sa dulot ng ibang tao at sitwasyon, kaya kami nanghihina. Salamat sa bagong lakas na ito, Lord. Alam din po namin na may bagong wisdom kang ibibless sa amin. Talinong kailangan namin para mas lalong maintindihan ang mga bagay na kailangan naming intindihin. Kailangan naming matutunan. Alam din po namin na may mga bagong oportunidad na lalabas sa araw na ito dahil alam mo, Panginoon, na kailangan namin yun at malaking tulong ang dulot nito sa kinakaharap namin ngayong mga panahong ito. Salamat din sa mga tamang tao na ilalagay mo sa aming ways. Mga taong pinili mo kaya tama ang impluwensya sa aming buhay. At ang mga taong bibigyan kami ng gabay at payo para mapunta sa tama. Salamat din sa kasamang saya ng araw na ito. Alam namin na alam mo, Lord, na may mga dulot na kalungkutan ang mga araw na dumarating at alam mong nalungkot kami dahil sa mga nangyayari. Salamat, Lord, dahil bagong joy na naman ang aming mararamdaman. Patuloy niyo pong i-lead ang aming mga buhay. Patuloy niyo po kaming bigyan ng inspirasyon. Sa iyo kami huhugot ng lakas at talino. Sa iyo kami kakapit sa mga oras na nanghihina kami. Alam po namin na hindi niyo kami pababayaan kasama ng aming pamilya. Alam namin na walang nabibigo sa mga taong umaasa sa inyo. Matututo kaming magtiwala at kumapit. In Jesus' name we pray. Amen.